Hi guys! Welcome to my channel and welcome to a new video! So today, mag-explore kami ng sister ko. Wait lang. Ayan, mag-explore kami ng sister ko kasi uh, may bagong bukas na Robinson's Mall sa San Fernando, La Union. And punta kami. Hindi naman kami mamimili kasi wala naman kami. <laughs> Titignan lang namin. So update namin kayo. Sabi nila maganda daw and medyo kompleto yung ano. Kasi mas malapit siya kaysa yung C S I Mall na madalas namin puntahan and yung Pure Gold. So, uh, mas malapit sa amin.
Malapit sa amin.
Actually, pareho lang San Fernando din. Pero mas bungad siya. Mas bungad siya ng San Fernando. So, ayan. Update namin kayo later. We're on our way. So, ayan. Later, guys!
Dito na tayo yung.
Hi, guys! Andito na kami. And so, since bagong open siya, eh, traffic. Ayan, tignan. Oh, traffic. Ay.
Madami pa kayong trabahador dito.
Oo, ah, marami pa. Ayan, oh, Robinson.
Patapos.
So, hindi pa siya actually tapos. Pero tapos na yung grocery niya. So, hanapin namin kung saan ang parking.
Saan kaya pasukan na ito?
And yung may entrance, iyan siguro ang ano, papasok.
Baka exit kiti ah.
Ay, gaya, bitch.
Magkuhan ka na ah.
<laughs> So, ayan.
Magkuhan ka na, ma-light ka na. Ano na? Signal light ka na.
Ayun, oh.
Masa.
Christmas na yung tugtog nila. My gosh. Actually, grocery lang naman. Eh, bawal pa kasi yung mga bata. So, so guys, nakapag-park na kami and naka-full bottle gear na kami. Ngayon, hindi namin alam saan ang daan. Mag-elevator kami pababa. So, andito pa kami sa parking. And so, let's explore the new Robinson San Fernando, La Union. Oh, full bottle gear. Ay, yung alcohol. Carla, yung alcohol, kunin mo. Sa alcohol. Hindi yung malaki.
So, ayan. Elevator. So, elevator. <laughs> Alam nyo, sa tagal-tagal dito sa San Fernando, parang ito pa lang yung unang building na may elevator na magagamit. <laughs> So, ayan. So, pindutin na natin ang elevator. Feeling ko mahirapan tayong sumakay kasi yung mga nasa taas, sasakay dito, dito rin ba?
Tingnan natin. So, mag-elevator kami.
Ito pa lang yung kauna-unahang active elevator na <laughs> sasakyan natin dito sa San Fernando. Kasi walang mga elevator ang building dito, puro hagdan.
Uy, nakasakay naman tayo sa active elevator hanggang second floor ng Lorma.
Ay, sa Lorma. Hospital yun. Ayun na, ito na. Feeling ko po, ay, maluwag siya. Ay, ay hindi pwede?
Hindi pa ma'am, hindi pa. Ay, sige, sige. Sige, siya.
Ah, okay. Thank you.
Sige po, ma'am, sabi.
So, ayan, dito na ako sa elevator.
Ayan.
So, dikit-dikit kami kasi magkakabahay naman kami.
Ma'am, bye.
Oo, magkakasama naman kami sa isang bahay.
Oh, kanina man ako nagbibiro, my God. Ang paya pa na ako nagbibiro.
Ayan. So, later guys. So, ayan, Costers, malapit na tayo sa entrance. Nararamdaman na natin ang lamig ng aircon. Nasa Manila lang natin nararanasan. Ngayon, nandito na siya sa San Fernando, La Union. So, ayan. So, ini-scan pa yung ano. So, ayan. Clip ko lang. O, yan. May mga shops and stalls na dito na first time sa La Union. So, magte-temp check na tayo.
Normal temperature.
Normal temperature.
Dito po. Kapatid po.
Ah, dyan.
Okay, ma'am. Thank you.
Thank you po. Ayan. So, papasok na tayo. Dito na tayo. So, ewan ko kung ano to. Oh, um, yogurt drink. Saan tayo? Mm. So, Mom and Kids Robinson Supermart. Mom and Kids lang. Oh my gosh. So, akyat ba muna tayo or ano? Grocery na kaagad?
Parang masyadong mukha ko umakyat. So, mag-iikot tayo dito.
Ah? First, akyat muna kayo sa taas pababa. Kasi yung last natin, supermarket na.
Ah, sa grocery.
Oh.
So, tataas muna kami sa taas. Mag-iikot kami.
So, akyat muna kami, Costers.
Okay, ako na. So, one meter apart, social distancing tayo.
So, hindi naman na puro mukha ko ang makikita niyo. Mga kasap, dito kayo. Dito sa bagong bukas na mall.
Ayan, pa second floor na tayo. So, I'm not sure kung aakyat tayo sa third floor. Uy, may Movie World sila, Hotspurs. Ayan na, so.
Yay!
Ah, feeling ko nasa Manila ako. Feeling ko nasa Makati ako, ganun. Oh, may E O na dito. Oh my gosh. Akyat pa tayo? Oo nga.
Tataas muna kami.
Ayan. So, magsisimula kami sa taas, pababa. Iyan ang i-ano namin, re-review namin. So, ah, mamaya titignan natin yung restrooms nila kung okay. Siyempre, I expect Watson, siyempre.
Second floor ng ano.
Ay?
Ayan.
Ay, entrance pala sa second floor ng parking lot.
So,
Bumaba pa kami sa ground floor. Akala ko tinaas.
second floor ba yan? Eh, hindi naman tayo umabot dyan ah.
Eh, second floor tayo ba yung nag-elevator?
Oo, yun.
Dyan ba tayo?
Hindi, hindi tayo umabot dyan kasi doon na tayo sa may paliko.
Diretso tayo sa ano.
Ah.
Pero mas malapit naman yung pinasukan namin.
Ayan. Oh, open na lahat din ng stores, ano? So, ito, dito ako excited sa Daiso Japan.
Welcome kaya dito.
Ayan. Oh, super fifty items.
Ayan o ate, birthday dyan. Dito ko ano. Yung hinahanap mong M K.
Oo.
Ay.
Oh, so lahat ng items dito, fifty lang. Ngayon ko lang nakita to, super fifty.
Kasi mamaya na tayo pumunta dyan. Dito muna tayo.
So, when close pa ang Samsung, syempre ako ay Android fanay. So, ayan. So, andito na tayo sa top floor. Papunta na pala tayo. So, malamang nandito yung mga Fun World, Kineme, and Movie, Keme Keme. Oh! Ayun. Tom's World ang meron dito eh. Oh, let's see kung yung mga kainan na meron sila sa Manila Robinsons is ganun din yung mga kainan na nandito. So, feeling ko, matitikman ko na yung mga hmm, so, format siya. Milk tea, Avocadoria King. Ah, sarado pa yung iba. So, wala pa.
Oh, Don's Original Churros. Ayan.
Kakain na ba siya?
So, Kat-, Katsumaki, ha?
Kakain na ba siya?
Hindi, mamaya. Titingin, titingin lang tayo ng ano. Ayan. So, takoyaki love. Lemon, and Macau. Oh my God, ang haba ng Macau. Ang haba ng pila sa Macao Imperial.
Kuya ka lang.
Pero dun ako excited sa Katsumaki. Ayan. Ah, yung Sea-Shack. Sa Glorieta, alam ko meron ito eh. Itong Sea-Shack. Di ba, Carla? Sa Glorieta merong Sea-Shack?
Ano, magtanong tayo ata.
Ano yun?
Maki.
Katsumaki? So, yeah, yeah. Normally talaga ang handyman, alam ko, nasa pinaka-top floor or kung hindi ground floor ng ano. So,
Ayun.
may A T M ba dito? Sa fourth floor?
Tanong mo, baka
Wala, makikita mo naman yan sa mga signage nilang ganun kung may A T M. A T M, ano ba? Wala, wala. Restrooms lang. So, ayan. Konti pa lang yung open dito sa fourth floor. So, I'm not sure kung ano pa yung mga magbubukas. Wala namang nakalagay. Like yun. Hindi naman nakalagay. So, nakaano pa siya. Hindi naman nakalagay kung anong shop yung bubuksan nila. Siguro for rent pa lang siya. So, ito, Tom's World. Pero sarado pa yung Tom's World. Di pa siya open. So, yan. And of course, yung pinaka-food court nila nga ito. Feeling mo naman kakain na kami kaagad, di ba? So, hindi pa naman. Pero yung sister ko, yung brother ko nandun. So, uy, ang linis ng restroom. O, di ba? Feeling ko talaga nasa Makati ako or nasa B G C, ayan. Ortigas na mall, ganyan. So,
Pero kung ayaw niya ng Samsung ng red, pwede naman i-remote na lang nila.
so feeling ko ito, only chicken wings, di pa sila open.
Meron po tayo, paglabas lang ng bowl. Meron.
Katsumaki.
Ito pong restaurant na nakabenta po sa
Ay, hindi po. Naka, naka-bowl. Rice bowl.
Kabol.
Pero right now, sir, kasi sold out na lang.
Not available. Wala silang ramen.
I-close out niya. Wala, wala silang ramen.
Available, then
Tingnan tayo sa second floor, baka.
sushi box, then platter. Hindi naubos, sir eh.
California Maki sila.
Yes sir, yung California Maki natin, yung Makimoto.
Kain na ba kayo? Kain na ba? Pwede bang magtingin muna tayo bago?
Sige, mag-withdraw pa tayo. Nagugutom ka na ba?
Feeling ko hindi na marunong mag-escalator. So, dito na tayo sa Robinson Supermarket, which is yung purpose talaga namin ng sister ko.